Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Habang patuloy ang paghahanap ng mga kapulisan sa wanted ng batas na leader ng KOJC na si Pastor Apollo C. Quiboloy sa loob ng kingdom nila ay patuloy rin ang nangyayaring girian ng mga pulis at panatikong miyembro ng KOJC. Kakarating pa nga lang ng mga pulis noon sa lugar pero gusto na silang paalisin ng mga taga-depensa ni Quiboloy. Maximum tolerance ang pinapairal ng kapulisan lalo na ng general na nangunguna sa operasyon. Siya, si Police Brigadier General Nicolas Torre III. Mura at panlalait ang tinanggap ng general sa mga taga-KOJC sa pagpatupad niya sa utos ng korte.
Yung general na Polpol, oy, Torre Bobo! Hindi ka umaayos sa batas.
Hoy, negro!
Tatago, kung matapang talaga yung boss nila,
Nagpo-provoke ka pa, ha? Yan sinusunod niyo, boss? Nakakaawa kayo! Sumunod kayo sa kanya! Pag gago ang leader, gago din yung mga sumusunod sa kanya.
Proteksyonan ninyo yung yawa na yan! Proteksyonan nila itong gago na general na to! Kami wala kami proteksyon! Wala kami proteksyon! Wala kami proteksyon! Ito, pinoproteksyon na nito! Oh, lalaki ng mga baril nila, oh! Ito ang nangyayari sa Pilipinas! O ano to, ha? Hindi na legal ito! Naghanap sila na naghanap! Wala si Pastor! Ano ibig sabihin nitong gago na to, ha? Gago kayo, tarantado, mga yawa!
Nakikita nyo ngayon yung ating Executive Secretary.
Sinisira niyo ang Davao, sinisira niyo tayo! Mga kababayan! Tama na! Tama na ang panggigipit! Tingnan mo! Marami nang namatay! Marami nang namatay! Pero heartless! Walang puso! Walang mga puso! Kayo! Mananagot kayo sa ginagawa ninyo. Oh, sige. Paano lang kayo mag-ikot? Hayop kayo!
Gaano man kadepensa hindi lang ng mga miyembro ng KOJC kundi pati na rin ng mga vloggers na kakampi ni Quiboloy ay nananatili pa ring wala silang makuhang suporta mula sa mga tao sa labas. Pati pagtawag sa AFP at sa ilang samahan at relihiyon ay ginawa na nila para tulungan sila. Pero kagaya ng inaasahan ay walang ni isang pumunta sa kingdom para dumagdag sa kanilang puwersa. Siguradong alam ng mga gusto nilang hikayatin na may kalalagyan sila sa oras na sila'y makisawsaw sa personal na problema ni Quiboloy. Gaano man kapilit ng mga taga-KOJC na palabasin na problema ng bansa ang kasalukuyang nangyayari, pero Wala silang nakukumbinsi dahil ang lahat ng ito ay nag-ugat sa arrest warrant na ipinalabas ng korte para hulihin si Pastor Quiboloy. Gamit ang kakaibang klase ng radar ay napipinpoint na umano ni General Torre ang posibleng lugar sa loob ng KOJC na pinaniniwalaang doon nagtatago ang wanted na pastor.
Naniniwala tayo na malapit na nating matunton kung asaan itong secret entrance at lagusan itong particular place po na ito.
Kinontra ng PNP ang sinasabi ng taga-KOJC na ginamitan sila ng tear gas. Ayon sa mga pulis, gawa-gawa lang ng mga taga-KOJC ang istorya na yun at eto pala ang totoong nangyari.
I'm sure alam niyo po yon, kapag ang gumamit po tayo ng tear gas, yung mismong mga pulis natin ay nakasuot po yan ng gas mask para hindi po sila maapektuhan. Ang ginamit po nila ay fire extinguisher po. Tinira po yung mga pulis natin at yung mismong mga members nila na mga sinasabi na tear gas, kaya binibidyohan nila na nililinis ng tubig yung kanilang mga muka at mata, ay wala po, hindi wala pong katotohanan yon na galing po yun sa tear gas. And in fact, yung mismong mga pulis natin na tinira ng fire extinguisher, hindi po nagreklamo.
Hindi nakaligtas ang ilang pulis sa galit ng mga tagasunod ni Quiboloy, rason para masugatan ng ilan sa mga kapulisan.
At ipapakita natin yan in due time, pati po yung mga pulis natin na nasaktan, lalo po kagabi, may putok po na ulo na pulis po natin, may basag ang nose bridge, marami pong galos, maraming sugat sa paa at sa kamay. Hindi po tayo ang nagsimula ng gulo.
Gagawin lahat ng mga taga-KOJC mabigyan lang ng kasalanan ng mga kapulisan.
Meron tayong hawak na video ngayon na nagpapakita na meron na sila doon sa isang lugar doon na mismong mga miyembro ang nagsusugat doon sa kapwa nilang miyembro na para ipakita at isisi sa mga kapulisan natin na galing yung injury nila sa ating mga kapulisan.
Sa bawat pagkakataon daw na makapunta ang PNP sa lugar na pinaniniwalaan nilang posibleng pinagtataguan ni Quiboloy ay ganoon na lang kalala ang nagiging reaksyon ng mga miyembro ng kanilang relihiyon.
Doon kami nagtataka kapag lumalapit tayo doon sa mga lugar na pinpointed natin na posibleng kinaroroonan nila, grabe talaga yung resistance.
Tingnan kung paano sabuyan ng napakaduming tubig ng mga taga-KOJC. Ang maruming tubig raw na ginamit nila ay halo raw mula sa panis na pagkain at dumi ng tao. Yak! Kawawa ang abogado ni Quiboloy na siyang obligadong dumepensa sa kanila kahit na imposible ang gusto nilang mangyari.
We are urging the President of the Republic of the Philippines to stop this. We are demanding from the Philippine National Police not to continue this illegal operation.
Narito ang ilan sa mga sinabi ni General Nicolas Torre III.
Dahil nakikipaglaro siya ng tagu-taguan sa mga pulis.
Ayaw niya magpakita, napakalapad ito, 30 hectares ito. So napakarami rito na pwede niya pagtaguan, kaya iniisa-isa natin para malaman kung nasaan siya nagtatago dito. Kasi pinpointed naman namin sana eh, kaya lang nung pinuntahan namin, hindi namin siya nakita kaagad eh. So ang aming iniisip dito, nakakagalaw talaga siya. Dahil talagang may bakas naman niya eh. Andyan naman ang mga bakas niya eh.
Napakalakas ng paniniwala ng PNP na mismong nasa loob lang ng KOJC si Quiboloy at nagtatago kasamang iba pang akusado, pero dahil sa 30 ektaryang lawak ng lugar ay hindi pa nila kaagad-agad mahanap ito. Idagdag mo pa ang panggugulo ng mga miyembro ng KOJC sa tuwing ginagawa ng mga kapulisan ang kanilang trabaho, kaya mas lalong napapatagal pa ito. Pero ayon sa general na kinakantsawan at minumura at sinasabihan ng mga taga-KOJC na si Diwata, ay malapit na na mapasakamay nila si Pastor Quiboloy. Diwata lang sa kalam. August 27, 2024, tila naka-jackpot sa loto ang lahat ng miyembro ng KOJC nang panigan sila ng RTC Branch 15 ng Davao na nag-issue ng Temporary Protection Order to cease actions that threaten the safety and security of KOJC members. Walang magawang tropa ni General Torre sa utos ng korte na baklasin ang mga barikada raw na ito ay lumalabag sa property rights at religious freedom ng mga miyembro ng KOJC, pero hindi ibig sabihin na ititigil na ang operasyon ni General Torre sa paghanap at paghuli sa lider nilang si Quiboloy. Ito ang klarong sinabi ni General Torre at DILG Secretary Benhur Abalos.
Walang sinasabi rito na pinapahinto ang operation. Tuloy-tuloy pa rin ang police operation para hanapin si Pastor Quiboloy. Ang ibig sabihin, tuloy-tuloy pa rin namin siyang hahanapin. Dahil kung babasahin natin ang order, tanggalin ang barikada, ang mga barriers, at ang mga blockades. Pero hindi sinasabi rito na titigil kami. Mahahanap na namin si Pastor, tuloy-tuloy pa rin namin ang paghahanap kay Pastor Quiboloy.
No worries about that.
Okay. Hindi talaga kayo alis.
<laughs> Unless there is a specific order for us to vacate the property or to vacate the compound and stop the implementation of the warrant of arrest.
We have agreed to disagree.
Yes, sir. Thank you, Attorney.
Malaking kahihiyan hindi lang kay General Torre kundi pati na rin sa administrasyon ni Marcos Jr. kapag walang mahuli sa ginagawa nilang operasyon na ito. Sana ay hindi na naman ito isang bara-barang uri ng operasyon dahil sandamakmak na kaso ang siguradong kakaharapin ni General Torre at ng PNP sakaling palpak ang ginagawa nilang ito. Ikaw, naniniwala ka bang nasa underground lang nagtatago si Pastor Quiboloy?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.